Inom po tayo nito ano, bago ko mananghalian. Tanghalian time na eh, alas dose. So, Panginoon Diyos, pagpalain mo po ito para sa aking kalusugan. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, ikaw ang nagpapagaling sa mga sakit. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Kain na po tayo, tanghalian.
Pero di tulad ng mga elephant camp kung saan sinasakyan ng mga turista ang mga elepante, sa santuaryong ito, malayang nakakagala ang mga maamong higante.
Nanonood ako dito po sa G M A Public Affairs.
Maaaring lapitan pero di pwedeng sakyan.
Uh, ang mahamong higante, dokumentaryo ni Kara David.
Maaaring hawakan pero di pwedeng saktan.
Nung nagpunta tayo kahapon doon sa elephant camp, ang sabi sa akin nung isa sa mga mahut, kaya daw kailangan merong chain kasi kung hindi daw magiging bayolente daw yung mga elepante.
Five months. Uh, YouTube, nakikipanood lang po ako sa G M A. Kasi gusto ko mapanood yung mga elepante ng Thailand.
Pero kung titingnan mo dito, itong elepante ito, walang anumang kadena, walang anumang chain, pero hindi naman siya nangaano ng mga tao at saka nananatili pa rin siyang kalmado.
No copy paste, ha? <laughs> Kain po tayo. Black rice, vegetable, kalabasa, sitaw, ginisa. Ah, ano po, leftover yan kagabi. Ito, bago saing ito. Kain na po tayo, ano, bigay ng Panginoon Diyos. Ang pagkain nito, ayon sa Mateo sais nine tsaka onse.
Napakapayapa kung titingnan ng mga elepante sa santuaryong ito.
Diyan po pinakikita na galing sa Diyos ang pagkain ng tao.
Pero may nagkukubli palang madilim na kwento ang bawat isa sa kanila.
Kain po! Lunchtime!
Si Baisha ay isang street elephant na nagpapasa noon ng mga turista. fifty years old na si Baisha at bakas sa kanyang pagod na katawan ang ilang taong pang-aabuso.
Mapapansin mo, yung kanyang tenga dito sa may kaliwa, parang gulagulanit na siya kasi yan yung ginagamit ng kanyang mga trainers para makontrol nila yung elepante. Lalagyan nila yan, bubutasin nila, lalagyan nila ng hook. Tapos hihilahin nila ng ganyan. Minsan sa sobrang lakas ng pagkakahila nila, napupunit na mismo yung, yung uh, tenga ng elepante.
Isa lamang si Baisha sa mahigit pitumpung elepanteng sinagip ng Save Elephant Foundation. Ang video na ito ay kuha noong twenty fifteen. Nagtungo ang grupo ng Save Elephant Foundation sa isang bundok sa Thailand matapos malamang may isang elepanteng pilay na pinipilit pa ring magtrabaho at magpasan ng mga tao. Sinagip ni Lek ang elepanteng si Kabu at ngayon may bago na siyang tahanan sa Elephant Nature Park.
Hi, Kabu! Actually, baby pa lang siya, ganito na yung paa niya. Pero kahit na disabled itong elepanteng ito, yung kanyang owner, pinipilit pa rin siyang magsakay ng mga turista dito sa kanyang likod.
Bagamat iika-ika pa rin, mas mabuti na ang lagay ni Kabu ngayon. Salamat sa malasakit ng mga doktor at volunteer. Iba-iba ang kwento ng mga elepante sa santuaryong ito. May mga labis ang kapayatan, may mga elepanteng sugatan at may ibang nabulag dahil sa labis na karahasan. Pero may hangganan ang lahat ng karahasan. Ngayon, may bago ng tahanan ang mga maamong higante. Tahanang malaya at malayo sa pang-aabuso.
But some people will, will say that they're just animals. Um, they're meant to be, to work for us. What do you tell people when they say those things?
You know, I, I, I just tell you that is all kind of species who exist in this planet, they always have their own reason.
Yeah.
They're not designed for us.
Yeah.
They're not designed for anyone, not designed for, you know, for, for whoever. Everyone deserves for respect. Come here, baby, come here.
Alam ng mga elepante yung boses ni Lek, kaya nakikita mo, naririnig niyo ba?
Yes, yes, come here. Come here, come here. Come here, มามามาเกมาเตะไป มาแล้ว มาแล้วลูกมา แล้ว
Bigla silang nag-iingay. The whole day na nandito ako, hindi ko sila narinig na mag-ingay. Pero ngayon, naririnig ko silang mag-ingay. Eto, parating na yung buong herd. Narinig na kasi nila yung boses ng nanay nila.
มาแล้วลูกมา แล้ว มาหรือเปล่าจะมาหรือไม่มา I have no children, and this is my, you know, the reason I stay, and animal make me live here. You know, I, I live because of them. They are my children.
Si Lek ay isang katutubo na minsan ring nanirahan sa mga bundok. Hill tribes kung tawagin sila. Marami sa mga hill tribes hindi katutubong Thai. Ang Northern Thailand kasi ay nababakuran ng dalawang bansa, ang Laos at Myanmar. Dahil sa gera at kaguluhan sa mga bansang ito, napilitan ng maraming katutubo noon na lisanin ang kanilang lupa at tawirin ang border ng Thailand. Marami sa mga mahu na nag-aalaga sa mga elepante ngayon ay galing sa mga hill tribe.
Isa si Bunchu sa mga pinakamatagal ng mahut sa Elephant Nature Park. Pero di tulad ng mga mahut sa syudad na karaniwang gumagamit ng dahas, si Bunchu walang kadena at walang anumang sandata kundi saging at pagkain.
They're not different from us, you know. They, they, they know who love them and they know who care for them.
And they will follow people who treat them right.
Yes. Yeah. They, they, they you know, it's, it's very easy way. Elephant, human the same.
Tulad ng mga elepante, ang buhay ni Bunchu ay puno rin ng karahasan. Nagmula sa Myanmar ang kanyang tribo, pero napilitan silang tumakas patungo sa border ng Thailand nang magsimula ang kaguluhan at tugisin sila ng militar.
Ah, nakakaano. Elephant, oo, ayop yan. Marahas ang tao. Tama yung nanay nila. Yun ay nag-alaga ng elepante. Kaya nandito yan, may dahilan. Kailangan natin silang irespeto. Hindi nyo nakikita ko, nakikita ko habang nanonood ako, kumakain ako. Malupit ang tao. Paano kung kaya yung elepante maging malupit sa atin? Baligtarin natin. Kaya kung sinasabing malupit ang tao, hindi pinagkakakitaan na po yung elepante. Sinasaktan pa. Meron silang parang martilyo, merong bakal na nakagano, no? Para daw sumunod. Yun ang pinampapalo dito. Bakal. At sabi po dyan, sensitive yung balat ng elepante. Kaya yung palang ibang elepante, oh, punit-punit na yung tenga. Para mapasunod, nilalagyan ng tali, inatak, napipitas. Ganyan kalupit ang tao. Sa hayop. Hayop yan. Pero naman, irespeto mo.
Ano po?
How, how did you come here from Burma to Thailand?
Nakakata, kaka,
How did you come here? You walk?
Yeah, I walk from here.
Just walking.
yung puso ko parang nadudurog.
Just walking, yeah.
Walking.
Five days.
Five days.
Yeah.
Habang pinapanood ko yung pagmamalupit sa elepante.
Sometimes we walk in the morning, five o'clock in the morning up to evening, six o'clock. Walk, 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 go to sleep, jogger, and after tomorrow again walk.
Labimpitong taon nang naninirahan sa Thailand si Bunchu, pero nakatatak pa rin sa kanyang isipan ang karahasang dinanas sa sariling bayan.
In Burma, before Bengal, they always fighting. Sometimes die, sometimes fought, bully the gun, bully the food. We to follow the soldier and all the way. Sometimes we the public of villagers die.
Sa kagubatan nila nakilala ang mga elepante. At tulad ng mga maamong higanting ito, walang ibang hangad ang mga katutubo kundi isang tahanang malaya at payapa.
Uh, and here you're happy.
Happy but sometimes I miss my home in Burma.
Nakakaano?
You miss your home.
Yeah.
Noon, aabot pa sa mahigit isang daang libo ang elepanteng matatagpuan sa mga kagubatan ng Thailand. Pero sa pagdaan ng panahon at sa talamak na panghuhuli sa kanila, mahigit limang libo na lang ang naiwang elepante sa buong Thailand.
Kadena!
Ang masaklap pa, tatlong libo sa bilang na ito, nakakulong o nakakadena. May mga elepante pa kayang malayang nakakagala sa kagubatan?
Pistola silang alipin sa kamay ng tao.
Tulad ng mga katutubong naghahanap ng tahanan, may pag-asa pa kayang maibalik sila sa kanilang lupang kinagisnan?
Anong klaseng tao yan? Sige, nakaka, nakakaano ng damdamin. Ayop yan! Ako, respeto ang kailangan nila. Sige, hanggang dito na lamang po, medyo like and share. Share nyo sa iba. Masakit. Sige po.